Hello, uh, mga paps, ayan, uh, ilaw man ulit. Um, itong video na to, uh, ang purpose is uh, para magsi para doon sa mga nagsisimula pa lang maggitara. Ayan, para doon sa mga, as in, nagsisimula pa lang. Ayan, siguro mga D A G A pa lang, alam, mga ganun. Um, yung video na to, papakita lang, papakita ko lang sa inyo yung pinakasimpleng paraan para matuto ng mga chord. Yun. Kasi yung iba, para lang, um, para lang ma-encourage kayo na mas mag-aral pa ng gitara. Kasi pagka nahihirapan, yung karaniwan sa iba, pag nahihirapan, nadi-discourage, ayaw nang magpatuloy. Kasi nga, medyo nahihirapan sa pag-intindi. Pero dito, hanggat maaari, ang ituturo ko sa inyo, yung pinakasimpleng paraan para matuto kayo. Maintindihan nyo yung mga term. So, dito, meron akong ginawang scratch. Actually, hindi to chart eh, pero ano, sana maintindihan nyo. Hmm. Ayan. Uh, sa gitara, may tinatawag tayong mga chord. Ito yon. Naka-indicate na mga alphabet. A, B, C, D, E, F, G. Diba? Ayan. Kita nyo naman eh. Ngayon, pagpapauna ko lang sa inyo, ito lahat may sharp. Lahat sila may sharp. Tuturo ko sa inyo kung bakit, kung paano nangyari yun pag may hawak na akong gitara, pag dinemo ko na sa inyo. Maliban dun sa dalawa, B tsaka E. B flat, pero tawag sa kanila is flat. Silang dalawa lang nagko-consist ng flat. Kung bakit, ide-demo ko sa inyo, pag dinemo ko sa inyo sa gitara, maintindihan nyo kung bakit. Basta tandaan nyo na lang, lagi nyo tatandaan, lahat sila may sharp, uh, maliban sa dalawa, B at E, pero silang dalawa ang may flat. Ngayon, uh, wag nyo masyadong itatak yung mga ganong term pagka nagtuloy na kayo sa pagigitara. Basta ito from, from para sa starter lang. Ayan. Uh, ngayon, yung sharp, hindi ko pa na-introduce sa inyo, yung sharp tsaka flat. Meron tayong mga term, doon muna tayo sa mga term, sa mga term. Ayan. Sa gitara, meron tinatawag na, oh, ayan. Ah, uh, major, minor, seven, at major seven. Ayan. At meron tayong tinatawag na sharp at flat. Ayan, yung sinasabi ko sa inyo sa taas na lahat sila may sharp. Maliban doon sa dalawa, B tsaka E, may flat. Ngayon, halimbawa, parang ang pagbabasa niyo is ganito. Ah, ang A, meron siyang major, minor, seven, at major.
Ngayon, pag tinawag, pwedeng tawagin na siyang A major or A na lang kasi mostly tinatawag. Ang binabanggit ko lang yung paano sila tawagin mostly. Or A minor or A seven or A major. Ganun din sa B. B minor, B seven, or and so on yan. Uh, ganun lang ang tawag dyan. Ngayon, lagi nyo natatandaan yung mga term na yan. Then, ide-demo ko sa inyo yung sus- susunod na video, yung paano ito gagawin, paano iniintindi. Ayan. Yun lang. Uh, hopefully, sana uh, tandaan nyo yung mga sinabi ko para sa susunod na video, wag mo, wag nyo, wag, wag nyo muna panonoodin yung susunod na video hanggang di nyo natatandaan to. Tandaan nyo yung mga term na sinabi ko, pati yung pagkakasunod-sunod ng chord. Ayan. Uh, hanggang doon lang muna. Ayan.